Hello guys, good morning. Aga pa oh, umpisa na natin, umpisa natin mag-vlog. Meron tayong gagawin ngayon guys. Para presko naman dito, hindi pa ako naghihilamos, kagigising ko lang. Meron tayong gagawin guys ngayong araw na to. Ah, may pakikita ako sa inyo. Ah, may mga may mga bagay tayong aayusin dito sa loob. Ah, sorpresa na galing sa aking anak. Mamaya, ah, pakikita ko sa inyo isa-isa kung ano yung aking natanggap. Ah, tuwan-tuwa lang ako kasi ah, last time na i-post ko sa aking Facebook na nasira yung aking laptop. Tapos, umuwi yung anak ko na hindi ko naman in-expect na merong ganong sorpresang darating sa akin. Kaya niyaya niya ako na after naming makasimba, niyaya niya akong lumabas kasama yung kaibigan niya, punta kami ng bayan. Tapos may isang shop kaming binisita, uh, inquire, inquire lang daw, ganyan. Ang nang yun. Pakikita ko sa inyo, ah, dito na. Ginabi na ako ng uwi kasi ako na rin naghintay. Bali yung anak ko umalis ng after naming mai-settle lahat yung payment. Ah, nagbiyahe na siya pabalik doon sa kanyang ah, ano, pinagtatrabahuan. Ngayon, ah, i-flip ko lang muna itong camera nito para maipakita ko sa inyo kung ano yung aking binabanggit. Ah, siguradong ma- malilibang na ako nito kasi sabi nga ng anak ko, kung wala akong libangan dito sa bahay, lalo't nag-iisa ako, ay anak ko, nung bata pa siya. Ah, baka magka-Alzheimer's ako. <laughs> Makalimot ako dahil yung utak ko hindi na na-exercise. Nakikita niyo yung nasa likod ko na yan. Yan. Yan yung mga boxes ng parts na ikinabit doon sa aking bagong desktop. Hindi na po laptop yung inano ng anak ko kasi upgradable daw, pwedeng i-upgrade, hindi katulad ng laptop na uh, ano ko sana laptop dahil nasanay na rin ako doon. Kahit na medyo malayo ka, kaya, kaya mong bitbitin, nakakonect sa wifi. Eh bali dito sa laptop kasi wala itong wifi. Gag- i-connect pa natin sa sa cable. Kaya mamaya mag-aayos ako. Ipopost ko to, pero pag na-set up ko, ipakikita ko na sa inyo. Pero ipakita ko muna sa inyo isa-isa yung mga boxes na binigay sa akin ng anak ko. Wait lang ha. Yan. Yan.
Graphic cards. Para akong mga, ano, ayan yung aking bagong monitor na twenty-four inches. At ito yung aking, ah, C P U. Na-install na lahat yung laman ng box na pinakita ko, na-install na dito lahat. Yan. Hindi ko pa to binubukas, hindi ko pa inilalabas. Hindi ko pa nabibisita yung loob. Pasensya na madilim dito. Yan. Mamaya ko na lang po kayo i-update pagka na-set up na natin. Magulo pa ho itong aking station na yan, oh. Napakakalat, alikabok. Dati ho kasi itong ano, shop. Ah, medyo ala na ano na, nalugi, kumbaga. <laughs> Kaya naging tambakan na lang to ng mga gamit. Ayan, may video okay ko dyan. Ayun yung ibang mga boxes ko, mga gamit ko. Yung labas dating bilyaran. Ngayon, garahe na lang ng tricycle ko. Wala na akong bilyaran kasi naibenta ko na. Dahil itong bahay ko malapit na rin bumigay. Ayan, oh. Kaya mamaya, itutuloy po natin itong vlog na to. Pagka na-set na natin lahat. Maglilinis po muna ako, ma-, masyado pang makalat dito. Yan, makalat pa. Hindi ko alam kung paano ko umpisahan. Maglilipat pa tayo ng, ng router. Kung saan pwedeng mas malapit dito sa C P U. Dito ko kasi da-, dapat talaga. Iyan ang dating station ko. Gusto ko dyan na rin sana. Kaya lang itong ano, malayo, wala akong mahabang LAN cable. Kaya gusto ko sana ilipat na lang dito sa lugar na to. Yan. Titingnan natin, mamaya malalaman nyo pagka nai-set ko na itong video, ah, itong mga gamit. Maglilinis muna tayo, hindi ko na ipakikita. Pag na-set ko na, tsaka ko na lang kayo babalikan. Okay guys. Guys, set up na natin itong mga ano, gamit natin. Medyo nakapaglinis-linis lang ng bahagya, ipapato ko, isi-set up ko lang para matry. Pero time-lapse na lang natin para hindi kayo mainip. Ha? Isa-isahin ko na nang i-set up dito. Lalabas ko na nga pala muna habang, ano, habang nanonood kayo dyan. Wait lang dito. Maalikabok talaga rito. Oh. Lalabas ko lang. Tapos set up natin mamaya na. Lalabas ko lang isa-isa.
Okay, mainit. Ilalabas ko lang yung paa ng monitor. Box, unbox. Excited. Yeah. Ang ating monitor is white. White yung likod. Sana dumumi agad. Ah, mamaya na natin set up. Labas ko muna itong isa. Ang ita-timelapse ko na lang yung pagka-assemble. Kalat pa pala rito. Kita kasi nyo yung aking C P U. Ganda, di ba? Wait lang. Sana natin time, time-lapse. Saan ba camera?
So, ayan na guys, na-set up na natin. Ayan na yung ating mga kalat. Ayan, na-set up na natin yung ating computer. Ang kulang na lang is internet. Lilipat ko muna yung, yung aking router na yan. Ilipat natin para maitabi natin dito. So, ayun guys, yan lang po. Haharap muna ako sa inyo. Sandali lang. So, ayun na guys. Medyo gutom na tayo. Tinanghali na tayo ng kasi setup nitong ating computer. Pero ayan po, oh. Ang ganda ng aking computer. Ang laki ng screen. Ang ganda din ng aking C P U. May ilaw. Sigurado mag-enjoy ako nito. Kakabit ko lang po muna yung aking, ah, internet. Tapos, ah, gagamitin ko na. Sabi nga kasi, ah, dapat meron akong wifi dongle para hindi ko na i-connect sa LAN. Pero sabi nung technician, mas mabilis daw pagka direkta ng LAN. Kaya ikakabit ko yung LAN, ililipat ko rito sa tapat nito, ililipat ko rito para umabot yung aking LAN dito sa aking C P U. Ay, naku, tuwang-tuwa po ako. Balikan ko kayo pagka, ano, mamaya, dadagdagan natin ng konti itong ating video. Ah, pag ginagamit ko na itong ating computer na bago. Salamat!
Specs: processor Ryzen five five thousand six hundred. Motherboard A five to O M H three point one BioStar. RAM to eight gigabytes Team Elite three to zero zero M H Z Red. S S D four hundred eighty gigabytes Lexar N S ten Lite, H D D five hundred gigabytes. P S U in Play G five for five oh K for five oh W eighty plus. Case Keytech Cuirass White, Fan for Gastorm Blaze Slim White. G P U R X five hundred eighty-eight gigabytes D D R five Rasmta. Monitor twenty-four and Vision Pro White. Keyboard S T X three six zero and mouse in play.